<laughs> Pogi lang ako pero wala daw laban eh. Kasi wala pa sa kondisyon. Wala pa.
Eh, ba't ginawa mo?
Kung eh, yun lang, kinilatis ko yung ubay pero di naman pala magaling.
Hindi ka magaling.
Oo. Eh, di ako nagaling at yun. Wala akong gana. O ano ba yun? Ano?
Kasama mo kami pag ganun.
Ganun ba? Eh, wala na akong gana sa mga ganun. Ayoko nang pinapayagan ng babae. Gusto ko ang diskarte. Sarili ko. Libre pa.
Sino ba didiskarte mo ngayon? Ha?
Yung Pinay sa Singapore.
Ha? May nakita ka Pinoy dun?
Ay, may nakita akong Pinay na nagtatrabaho din dun.
Hindi ka naman nagsuka sa aeroplano.
Hindi ah. Nahilo lang ako pero hindi ako nasuka. Kaya lang pag sa sobrang hilo ko ay kuwan ako. Nakatulog na ako. Kaya ganun lang talaga yung experience ko sa aeroplano.
Hindi naman ikaw na traffic.
Ah, paano magkaka-traffic? Eh, aeroplano nga eh.
Boy, nakapila ikaw.
<laughs> Grabe kayo ah. Eh, ito na nga, ang usapan natin, yung record ko na.
May lubak nga din sa aeroplano.
Bulaan!
May maniwala.
Bulaan!
Ako pag nagano'n yung aeroplano, hinadaan sa lubak.
<laughs>
Hindi mo ba nararamdaman pag nagano'n yung aeroplano?
Naku, yari ka sa YouTube niyan.
Bakit?
May record mo man din, ah. Hindi ka man nang nahiya sa camera.
Mahihiya. Pogi naman. Ikaw ba, hindi ka nahihiya?
Oo. Nahiya ako, dahil sobrang pogi ko nga eh.
Wala ako sa inyo.
Wala lang, naabuso ata ang kapugihan ko, kaya parang nangalangan ako.
Lahat yung binibidyo mo, wala pa nagsasayaw ka ng gentleman. Alam mo bago sa'yo ngayon, gentleman.
Anong,
Kaya mo yan? Kaya mo nga yung step nun?
papaktis ko pa lang.
Ay, patingin ng sampol.
Ay, masama, walang tugtog yun. Ang maganda may tugtog.
Wala kang tugtog. Ay, anong magagawa ko?
Kahit may sampol man lang habang pinapractice mo.
Ay, ewan ko sa inyo, ewan ko na.
Pero sabi ba, bakit sabi mo doon sa chat? May chinat ni Inkoy, ni Jenks. Sabi mo ikaw ay dance instructor doon sa Singapore.
Ah, bulaan yun, bulaan. Wala akong sinasabing ganun sa kanya. Sabi, oo, oh, itong sapatos na ito, ano kaya?
Saan mo binili sapatos mo Singapore?
Ang dilim.
Hindi makita.
Galing Singapore pa yan?
Oo, itong sapatos na rin.
Doon lang yata tayo sa palengke.
Ay, sabi na lang natin sa mall ko binili.
Habol.
May sale kasi kaya ang mura lang dun.
Magkano ito? Magkano?
Ah, 600 plus. Mura lang na yun.
Ay, mura, no?
Oo.
Ano cellphone mo ngayon? Patext nga.
Ah, ayoko. At wala na akong load nan.
Naka-iPhone 5 ko yata eh.
Nakakahiya naman sa'yo.
Cellphone ko ay 3310.
Ay, ewan.
Toy, nag-billiard. Sasapakin mo, sagot kita.
Kami may dadala.
Ay, itong camera ito ay pang-araw lang, hindi pwedeng panggabi.
Dapat ikay nabili ng kotse.
Kabay magbubuo din.
Pagbuo lang ako kung may pambili na akong bubuuin ko.
Kung galing Singapore, walang pambili.
Galing ka Singapore, wala kang pambuo.
Kasi nga, wala pa akong trabaho. Eh, paano makakakuha ng pera?
Eh kay Papa.
Ay, nakakahiya.
Bakit? Ba't ka mahiya kay Papa?
Ah, kasi di galing sa akin.
Eh, Papa. Ha?
Binibidyoan niyo. Gulo ka ng chips, oh. Ilan? Lalagyan ng case ng soft drinks ng iba. Yung ano.
Ang dilim.